Kagawad, ano, inaano mo po aray, kagawad?
Paninda po!
Ah, paninda. Ay, aray po, oh.
Pagpaswerte daw po sa amin Incheck.
Ito pala yung paninda po. Ito po yung bunga ng bunga din pala. Yan si kagawad po. Magandang tanghali po.
Sa Batangas po, kilala kilala ito.
Ay, ibig sabihin.
Magandang hapon po.
Oo, ibig sabihin tinitinda mo dun.
Oo.
Magkano ang isang naabot dun?
twenty thirty.
Ah, panlagay sa lamisa.
Kalimi siya dito.
Patingin daw kagawad. Ay, ito, yan.
Hanggang doon. Tapos ito may mga prutas.
Sa gitna.
Oo, tapos ito may laso ito.
Aba.
Sinasabitan ng pera doon.
Ayos na ano.
Papaswerte.
Yan ang ginagamit, hindi yung mga tubuan na niyog.
Hindi, mabigat. Ang tubo, laki.
Ah, malaki ano.
Minakuha din eh.
Yan, kung sino pong gustong gumaya, pwede po yan. Yung bunga ng bunga, ano, ganito po.
Dito po, marami. Sa barangay po.
Oh, ang dami po, nagkalat lang yan. Oh. Yan.
Unang bunot lang po.
Oo, ito po. Oh. Ito po, itatayo sa gitna po ng lamesa na may prutas po.
Ayun.
Tapos may ribbon po. Depende na po sa inyo.
Kung anong gusto, kung anong gusto design.
Pwede pong lagyan nyo na ng pira. Ano, kuya? Lagyan nyo ng pira sa ano, sa mga dahon-dahon. Imbis na niyog po, malaki daw po yung niyog ay. Ito po yung pwede sa lamisa, oo.
Masyado mabigat ang niyog. Ang laki.
Yeah. Ilan ang order sa iyo?
Wala. Oo.
Ah, maano ka lang, mabunot mo na, makuha. Mm. Ayan, dami dito, ano?
Wala, yung mga liliit pala. Hindi ka umabot.
Ah.
Kita ko naman doon.
Ay, paparinin muna.
Eh.
Mm. Mga pasyal din sa ano. Pasyal po tayo sa taniman po ni Utol Is po. Nandyan. Kasama po natin si ano, si Mami, tsaka po si Utol Is nasa unahan po. May dala po tayong payong. Ay baka biglang umulan po. Ang panahon din ay ganun po ay. Pero mainit naman po. Kaya lang madilim po dun sa silangan yan. Ay bigla-bigla na lang po na ulan. Ito po yung tinatawag dito mahabang tanaw. Yan oh. Nasaan yung mga yun? Woo! Ayun. Sa dulo po. Yan. Yan. Tayo po pala ay ma-testing po sa Tagkawayan. Magagawa po tayo ng ganun po. Ating malay nyo po may bumili. So sa ano, sa bunga po. Me! Tumisting tayo sa Tagkawayan. Tapos itinda natin yung bunga. twenty-one. Yan. Oo.
Imbis na niyog yun po ilalagay sa gitna po ng lamisa. Testing po tayo doon pagdating ng tagkawayan dahil meron po doon mga bunga din sa niyugan po ni Itay. Ano, meron doon ano may. Nasa utol eh, ito eh. May. Yan si ni May.
No.
Mami.
May naglipad na mag-asawang
Ano? Ano yun?
labuyo.
Oh.
Dito galing, oh.
Ay, may itlog.
Hindi ko nga alam.
Ah, pagkadami po din ng ano, yung ampalenligaw po.
Dalawa.
Ah, pare. Ah, ayan. Yan, ito.
Saan talbos yan?
Ampalenligaw po, pagkadami. Hmm, mabango po.
Oh, doon galing oh, mag-asawa.
Uy, din ang daan natin, tara. Uy, may dito ang daan din. Dito magandang daan.
Saan ba?
Tara.
Maputik ata.
Hindi. Tayo si Utol po, Utol.
Mag Oo, eh, may umaga hapon.
Nang.
Ikaw nag ano?
Ngayon.
Oo.
Ay, mahapon na.
Ako na.
Hap, magandang hapon po. Yan, tara po.
Oo, tara.
Hapon si Kuya.
Tayo po yung mga pasyal doon sa taniman pulis. May Utol.
Ako na ito busog ay.
Natanigi po.
Eh,
Yan, ang ganda ng tanigi. Ang sarap.
sarap na.
Utol.
Oo nga.
Nahanap pala ako ng ganung isda.
Tanigi.
Ay, masarap din yung
Maganda na utol ang panahon.
Ay, gumanda Utol.
sinigang.
Tama-tama yung iyong ano.
Alin?
Yun na. Yung iyong binibilad na bini.
Oo.
Ano kaya Utol? Nabunga yung tanim ko dito?
Ah, meron na.
Ah.
Ay, hindi na. Na ano na.
Bilagyo.
Pag walang bagyo.
Nabagyo sa kayong napunggos.
Ay.
Saka pati na bagyo. Wala na.
Nadali po ng bagyong Kristine.
Meron pa rin naman na area.
Ano Utol? Utol, bagyong Kristine ba?
Oo, oh, meron pa rin naman na yun, oh. Sabi niya.
Yung bebe tabing yan.
Oo.
Ay, buhay pa naman pala.
Hmm.
Kanina ito nililinis ang ito kabi ah.
Ay, tatay.
Ito, kay Utol ito.
Natatanim kamote.
Hmm.
Ayaw ko lang ate.
Lagay mo.
Ah, pagkadami po ng tanglad ni Utol.
Namumunga na rin pala kay kuya, oh.
Anto na yung yan.
Namumunga na rin.
Alin ba? Ah, kamatis po. Oh. Yan.
Nga, kaganda na uli ang halaman niya.
Daming bunga po. Oh. At tayo papaya, ano?
Oo.
Mapasyal kami Utol sa ano? Lucban mamaya, kay Sir Ryan.
Ayo.
Kukunin ko yung ano, mga pananim doon. Yan po, Red Lady.
Dami niyan.
Yan. Mabili din po tayo ng Red Lady kung mayroon.
Napakaya linis.
Mas maganda po yung Red Lady ay, ha?
Linis lang.
Ayun palayan mo.
Hmm.
Dito na po sa taniman ni Utol Ace po, Utol.
Sige.
Tayo mabisita po din, pagbisita po.
Ah, maganda nga po. Nga po po.
Hmm, tara. Ay, Utol, may isda din.
Ang lalim pala nito, ano?
Oo, kapakadami diyang hito at dalag.
Oo.
Yan po, oh, yan po tirahan na.
Oo.
Ang kakalalim pala, ano?
Ah, tamo Utol, parang bata. Ah, pagkadami Utol, ano.
Nakakalula.
Dahil bunga, ano?
Yan, ang ganda.
Daming kawayan, oh.
Ay, arabi, ipupruning mo.
Paparanayin ko ulit yan.
Ah,
Buhay pa yan, kaya pa
Isa pa. Isa pa,
isang pruning pa.
yan.
oo. Ah, tibay ng buhay niyan.
Nakakatatlo nga daw yan.
Wala bang, ano yan, tigil.
Wala. Abono lang yan, ah.
Ah, galing ano.
Mm.
Naglagas lang kasi maulan.
Maulan. Ngayon pagkadaganda ng panahon, Utol.
Oo. Mga kaparmbin, tayo po muna ang cameraman ni Utol. Yan, sige po.
Ah, dito po tayo sa taniman po ni Utol Ace po.
Yan. Yan, sige.
Ikaw, Utol.
Mm.
Yan, ganda Utol, ano. Ay, ilang buwan na ito, Utol?
Oo, yan po. Yan ay bali forty, nung simula nung ng mute, forty-five.
Ilan na? forty-five days.
Ngayon ay ano na, mga sixty na, sixty.
Ilan na ito? sixty days po.
Pa pitong harvest na ako ay.
Ah, pagkadami na ano.
Oo. Kung bagay lilipas na utol na rin.
Yan po. Ano ba yan?
Kunting kaalaman lang.
Oh.
Di ba wala akong tanim dito?
Sa
Itong kabila, tatanim na uli ako.
ng kamatis.
Hindi, ng pipino.
Ano naman? Ah, dito sa kabila.
Tatanim na uli ako sa Makalwa ay.
Ah, yun po ang tabi.
Oo, nang habang utol ay ano, kumbagay konting ano, ay di ito yung malalagas, may kapalit na uli ako.
Oo. Oo. Ay, walang tigil.
Yun.
Ay, oo.
Ano utol?
Ito po'y palipas na. Pero siya meron pong bagong sisibol na bago. Na pipino man, pipino naman po.
Yun.
Di ni utol.
Yan. Yan may mga karg kargado na yan.
Sa tabi naman. Ng, ay, ganda po, oh.
Dambong ano.
Yan, oh. Ay, jackpot ka, utol. Ano, magkano ba ngayon?
Tamo tuloy. Ha?
Magkano ba ngayon kilo na?
Ngayon po ay mga kaparmbin, may two fifty po ang kilo.
Sa Prose.
Sa process sa Pampanga. Yan, sa po taga Pampangahan.
Ah, pagkamahal po, ano. Jackpot po si Utol sa kanyang kamatis po. Yan po.
Hmm.
Ay, kaya ng puti nito, Utol.
Baka sa ano na, Makalwa.
Ay, hilaw pa na. Ay, hilaw pa naman, ano.
Ay ini utol ay ang ginagawa namin eh, ano, hinihinog namin yan lahat.
Ano ba? Ay, puputihin ng ganito.
Yan.
Ito, pwede na ganito ito.
Yan. Yung tamang gulang.
Ah, oo.
Hintay lang kami dalawang araw, sabay segunda na agad.
Oo. Ito ganito.
Yan. At ikaw pala ito magdala na uli ha.
Ilang puno ito, Utol? Ilang puno ito, Utol?
Bali yan ay three five kapuno.
Ah, dami ano.
Oo. Ay kung hindi ka nag-uulanan na ho, siguradong tamo tuloy.
Hmm. Ari po, oh.
Ari oh.
Nasaan ba? Ay, kumpul-kumpul po. Ari, utol, oh. Ah, pagkakaganda po mga kaparmbin. Oh, yan, oh. Ah, sabungo naman po, oh. Ah, ilan utol?
Yan utol kung hindi umulan.
Apat, lima, anim, pito, utol.
Kung hindi umulan utol, pagkapal, mas makapal pa yan hanggang dito yan.
Oo, oh. Ay, tataas pa.
Oo.
Ah, ay, ganda, ano.
Ang dami niyan. Ano, ganda ano.
Gara po. Ah, ito ay, kumbagay, oo, nung una ay pipino.
Yan utol, kaya ito ganito. Pipino.
Oo.
Siyempre, laging palitan siyempre. Ba, eh, kasi kasunod ay
Tapos, nung palipas ng pipino, iginitna na po niya yung tanim na kamatis po, ganun po.
yan, ginitna ko na itong tanim na kamatis. Oo, para wala bang sayang utol.
Oo nga. Mm-hmm.
Ay, ito, kargado na ulit ito ng ipot eh.
Yan. Ito po yung palipas, may panibagong tanim na uli ang tigkabila po.
Kargado.
Ito, tigkabila ba isa lang?
Yun. Isa lang.
Ay, isa-isa lang daw muna.
Oo, bago malilipas yan ay. Kumbaga hindi pa mawalan.
Ah. Oo. Tapos pag lumipas doon naman sa kabilang ngayon.
Yun.
Ay, oo po, ganun po ang diskarte. Ito utol yan ang tibay.
Antibay, antibay ano?
Yung aking, yung ating nabili po nung ano sa bahay, sa Tagkawayan po.
Hmm.
Yung trellis ng sitaw.
No.
Nakatatlong harvest na doon.
Wala, hindi pa sira.
Hindi pa.
Antibay nga nito.
Matibay po. Ay, dalawa lang pala. Yung tatlo ngayon po may amlay na uli. Matibay po. Ay, kahit mga apat siguro, lima.
Ah!
Ay, nakakaligo.
<laughs> Nakakaligo. Gawa ng ito'y bagsak na.
Yan ang galing utol.
Eh.
Yan tibay po na rin trellis na rin. Ganito po ang inyong bilhin kung kayo magugulayan.
Sa Shopee ano?
Sa Shopee po ito. Ah, pagkatibay po nito. Ay, ito po ay ano, wala kang lugi dito. Sa ganitong trellis ay
Wala.
Otoy,
pag sa tibay.
Ah.
Yan si mami oh.
hindi mo pa na-try din.
Dito po tayo sa gitna mga FarmVin. Sa gitna ng taniman.
Walang tigil ang ano niyan. Lalo kapag nag-init.
Oo.
Oo.
Ah, oo, pag nag-inis na, tuloy niyo ka.
Yan, ang gandang kamatisan ni Utol, aba.
Lalo nung kagarbuhan.
Oo.
Ah, sa, sa, pagkakapal. Kwento neta mo. Yung kanyang video.
Oo.
Ay.
Ay, yun ay mga ano. Wala pa nalalatan noon. Wala pang lampas.
Wala pang harvest yun.
Buwa, ito po epekto ng ano.
Ay, wala na. Epic.
Ng ulan po.
Hindi rin natin ma, ano, utol, ma, ma, oh, what gawa ng kalamidad nga.
Maiiwasan. Kalamidad po, panahon po. Ay, yan oh.
Oh.
Ay, talungan yun.
Talong ano, utol.
Ay, meron palang kasunod si Utol dun.
Oo. Kaya pupurningin ko na rin yan.
Ako'y baka January na Utol matanim.
Ikaw.
Ng talong, gawa ng panahon niya, inaantabayan ko ay.
Ayo. Oo.
Ay kami nagpunla Utol sa Tagkawayan, hindi nagkaigi, nagkasakit. Gawa ng panahon, oo.
Ah. Panahon nga eh.
Nasa ano, one five, piraso Utol, ito ng lahat.
Oo.
Sa, sa sidling tray. Ay, pagkasayang. Hmm.
Magdala kayo pati pa uwi, utol.
Ito ba?
Oo.
Ay, wala pang hinog.
Ay, pwede na yan. Yun ay medyo madalaw-dalaw banat na.
Ah. Ayun, ganyan, ganito ba? Ito.
Yan, mga ganyan. Mamaya.
Hmm. Ah, pagkadaan pa ko, utol, oh. Walang problema sa ano.
Oo.
Ulam yun po, pako. Ayan, talungan na utol.
Oo.
Ano ba, pahabol mo?
Pahabol yan.
Ah, ang daming bunga din ah.
Oo.
Ano ba ito, utol?
Talong.
Ayan po, talungan naman.
Pasunod.
Yan, oh. Pangkasunod po. Ay, ibig sabihin wala ng plano itong tubigan eh.
Wala na. Talagang halaman na lang.
Halamanan.
Oo. Ah, yan pala na bunga na.
Ayun, may bagong project ka pala, utol ah.
Oo.
Ano yun?
Ang palaya, no, tol.
Ay, ang palayahan po mga FarmVin. Oh. Kamatis, talong, ang palayahan yun.
<laughs> Sunod-sunod din, ano.
Walang tigil, ano. Ay, turdan, oh.
Ay, siya nga, ano.
Ibain, utol, oh.
Ah, ay, may bunga na pala, are.
Alin ba?
Ayun, oh.
Talong ba? Ay, pagkalaki na rin, ah.
Oo, laki. Kuha mga tol.
Ah, ah, ha?
Yan, ang laki ko na.
Ay, pagkamitig po, oh.
Hmm, kuha na.
Ah, ah, yan, sulo. Ah, pagkalaki po.
Hmm.
Pag na iturta, ay.
Talagang apektado ito ng ano ay.
Nang, ay, ulan din.
Ulan din utol, oh.
Ay, oo, utol, ulan tayo.
Bugbog din ay, ano.
Hmm. Kahit anong halaman utol ngayon.
Ayo.
Pero ngayon ay wala ko recover ng ano, mga halaman, gawa ng nag-init na ay.
Ah, kaya naman ganda na rin kayo ko.
Ilan utol yan?
Ha?
Ilan utol ang iyong ano, ang iyong itatanim ng ampalaya?
Alin ba? San libo lang.
Ah, di yan.
Hmm.
Ay, ibig sabihin bubutasan mo yan.
Bubutasan pa yan. Hindi pa yan.
Ay, ba't apple na apple ata?
Ayun eh, parang hindi mapalad ang hangin.
Ah, oo.
Hey!
Oy, oy.
Ganda hapon!
Oh.
At ang ganda. Pusag na pusag, ha?
Ang ganda ay, oh. Ang ganda po. Sino nagmamakina doon?
Si Hinda Alan.
Ah, nandun.
Oo.
Ano utol? Ano utol? Tuloy kahit Pasko pa, ano? Iya. Yan, ang ganda niyan, ano? Bagong project ko, toy.
Ilan ba kayo? Ah, dalawa. Utoy, magandang hapon, Utoy. Ay. Merry Christmas, Utoy. May tandaan natin. Ang palaya.
Ito yan, ang bato, utol.
Ah, ito.
Talagang tsinaga-tsaga lang.
Ay, oo, ari, kita ah. Ay, ibig sabihin, ano bang iyong tatanim? Yung punla na, yung buhay na.
Oo.
O yung buto.
Ang ah, buhay na.
Ah, buhay na.
Oo. Yun naman hindi pa ngayon. Gawa naman yan eh, ano pa lang.
Ay, mabili ka ng punla na.
Kasi utol ay ano, gawa ng aking ano, ipot, baka ba matagas, tumagas yung katas.
Ay. Ay, oo. Mm. Ay, singaw na yun.
Oo.
Sige, Utoy, papranin mo na, Utoy.
Sige pare.
Ay, di bukas walang trabaho. Birthday ni Utol, eh, no?
Oo.
Utoy, happy birthday pala, Utoy.
Ay, utoy. Maraming salamat nga pala. Ay, pare.
Utol, happy birthday.
Dalawang araw nga.
Oo.
Oo. Hindi bukas. Paalis kasi na, paalis bukas ay. Ay, bukas sa bahay uli.
Bukas po tayo ay dadayo po muna kay Utol bago umalis.
Bali, dalawang araw tayo ay. Oo. Ah, pare ah.
Magkipag-birthday yan po.
O, sundin ko kayo.
Hindi yan marunong manguha.
Ipipitas po ni Utol is tayo.
Ikaw na lang manguha.
Ari Utol, oh, dilaw. Oh. Ari po.
Ano ba pagkuha niyan?
Yan. Utol, oh.
Dali, lakas ng ulan.
Ay, naulan po.
Hey. Bababa kayo.
Utol. Oh, ari oh.
Sila.
Utol.
Pero hinog na utol, hinog na ito.
Oh, Utol, oh, ari Utol. Hoy.
Pagdating nyo sa inyo, lagi utol. Hinihinog na.
Mm. Naulan, Utol.
Yay. Nabot mo. Hindi na kaya maano ano basa.
Hindi yun. Lalaki po mga kaparambin, oh. Sarap nitong ano po, oh, kinilaw. Utol.
Oo.
Kinilaw. Okay na ito, Utol. Okay na.
Hindi, may, o, kaunti na yan.
Taas na yan. Naulan na.
Yeah.
Yan po, oh.
Hindi pala uh, dilaw na dilaw pag...
Namumuti.
Ay, hindi, ito yung ganito.
Yan, Utol. As na, Utol, yan.
Ay, sa pare, sa inyo.
Tama na.
Ay, as na, as na, Utol. Tara. Yan.
Sabi ko mag-testing ka mag-trim ng isang puno.
Sarap niyan, oh.
Oo, oo.
Sariwa po yan, mga kaparambin, oh.
Magtira.
Mm.
Magtira ka. Nini, oh, toy.
Tara, oh, tara.
Magtira ka ng ilang puno tapos trim-trim mo.
Utol, nahulog Utoy.
Testingan mo kung kayang, kung gaano katagal ang buhay. Pag gayon ang gagawin.
Tara.
Yan, uwi na po tayo.
So, di, chinilas mo.
Ay, naman biro ang ulan na yan.
Alabitin mo na.
Kala ko naman ay maganda na po.
Oh, bakit nagpaulan ka?
Hindi, mahina naman.
May damit ka doon?
Meron ba?
Isa, t-shirt. Binigay ko, kinandong na nini.
Dito po tayo sa bahay po. Ano po yung bilad ni Utol, oh. Binhi ba, Utol, yan?
Ay, aking ano? Oo.
Anong pala yan?
seventy-three.
Ah, para saan yan?
Sa akin doon.
Doon sa ating pinuntahan.
Oo. Pioneer.
Pioneer po. Ilang kilo yan?
Dalawang bag.
Anim na kilo.
Mm.
Kasya na doon.
Kasya na yan.
Kasi pawak nga na rin.
Ay, oh.
Ano, natalbok.
Malaking bagay po yung init kanina. Natuyo po itong ano. Binhi ni Utol is. Di Utol. Yan.
Kanina pa.
Ah, kaya pala kiss. Yan, kiss kay Lola muna.
Bye-bye, tatay.
Tatay, nanay. Kaya pa uuwi na. O, kay Lolo, dali. Yan.
Hoy!
Hmm.
Love you.
Yeah. Tayo pa pauwi na.
Wala daw ilaw.
Dali lang ba?
Ay, wala naman daw ilaw.
Yan.
Baka mag-iyak ang bata. Dilim. Ano ka, pagka hindi ma-charge yung...
Ah, ba't na rin sumamang asong ari?
Ang lalim na natin.
Yan yata yung ano eh.
Babalik yan, Utol.
Yan ba yun?
Hmm.
Hindi yan.
Balik na kayo, balik na. Balik.
Balik doon.
Balik na, bawal kayo daan.
Sila Milky.
Ito, ba't hapon ka na, papakain mo ang baboy.
Ay, si Milky, oh, Milky!
Ah.
Balik doon.
Walang kabalabal.
Milky, balik doon.